Tao eh!
Tingnan mo maigi! Maigi! Uy, boss, sige kag cellphone, yung pinagkapihan mo, oh.
Ligpit mo na yan ma, sa'yo.
Grabe ka naman, sige cellphone eh.
Aga pa nga eh.
Ay, boss, may pa-challenge ako.
Oh, ano ba? Ano?
<laughs> Ano?
May pa-premyo?
<laughs> Siyempre! Gusto mo magkapera?
Oo. Magkano?
Ay, sir.
Magkano?
Ha?
Magkano?
Magkano agad to? <laughs>
Magkano yan? Magkano ba premyo mo?
Ah, eto.
Laki ah. Okay, game.
500.
Oh, anong gagawin? Ayan eh. Oh.
Wait lang. Grabe na ito, hahawakan agad.
Siyempre, bakit?
Ay, wait lang. Kukunin ko lang.
Okay, game. Oh.
<laughs> Ito, upuan. Upo ka.
Upo ako.
<laughs> Oh, upo.
Sige, 500!
Oh, grabe, lapag mo muna.
Oh, ano yun?
Lagay mo lang.
Ano yan?
<laughs> Kita mo to.
Tubig!
Tubig. Kita mo to.
Oh, 5 piso. Anong gagawin?
5 piso.
Anong gagawin?
Huhulaan mo lang yan kung tao o hayop.
Na? Saan kulaan?
Ilalagay ko siya dito. Huhulaan mo.
Basic, boss. Panalo na ako dyan. Akin na yung 500 mo.
Wait lang!
Oh.
Kailangan ko talaga hindi mo pa nga na ano tong challenge ko eh.
<laughs> Paano ba, eh? Paano ba yung challenge mo? Eh, transparent yan. Mahulaan ko agad yan.
Oh, try mo muna. Tatlong beses kong ipahula sa'yo ha. Tatlo.
Sige, game.
Tatlo.
Okay, game.
Huhulaan mo lang ha.
Oh, hulaan ko lang. 500 yan, ha?
Oo.
Oh, ano? Ano ba? Paano ba? Yung tao dito sa harap o doon sa likod?
Oh, yan, yan, yan. Oh, yan, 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 yan.
Ah, ito. Oh.
Oh, hulaan mo yan.
<laughs> Niloloko mo ata ako, boss eh. Tao eh.
Ha?
Tao, bigay mo na yung sabi tao.
Tao.
Oh.
Oh, tama.
Oh, ano?
Isa.
Isa. Oh.
<laughs> Isa.
Bigay mo na yung 500.
<laughs> Wait lang.
Bigay mo na. Oh, isa pa.
<laughs> Isa pa.
Parehas pa rin.
Oh, wait.
Oh.
Oh. Oh.
Oh, tao pa rin.
Tao pa rin?
Oh, tao yan.
Tingnan mo maigi.
Tao nga, oh.
Ah, tingnan.
Tao. Ano, pangatlo? Oh, ano yan? Ano yan?
Oh, tingnan ko lang ngayon kung mahulaan mo yan. <laughs> Tingnan mo.
Lagyan mo Oh.
Oh, tingnan ko lang kung mahulaan mo pa.
Ah, hulaan yan.
Oh, basic, basic.
Basic. Oh, oh.
Eh, try natin.
Game.
<laughs> Oh.
Lo. Ungan.
Kita mo?
Tao.
No, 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 no.
Tao. Tao.
Hindi.
Tao eh.
Tingnan mo maigi.
Tignan mo maigi! <laughs> Ano ba yun, ma? <coughs> Ano ba? Ba't mo binuhos?
Tingnan mo maigi.
Tao nga eh! Tao, sa'yo, binasa mo na ako. Tao, tao. Oh, tao nga.
Makita mo yan pa?
Tao.
Oh.
Oh. <coughs> Ano ba yan, ma? Walang kwentang pa-challenge. Ano ba yan?
Akala mo sa akin, easy money na, ano? Bibigay ko lang sa iyo 500.
Nagpa-challenge ka pa, di mo naman pala. Wala pala akong...
May challenge bang easy lang. Oh.
Easy, hindi mo, paano ka mananalo doon eh?
Makikita mo ba yan, oh?
Nilagyan mo ng puti eh.
Ay, siyempre.
Walang kwentang pa-challenge. Ikaw lang yung nagpapa-challenge. Ayaw matalo. Bahala ka dyan.
<laughs>